Ito mga kaaksyon sa ating tabang medikal sa Kongreso. Isang ina ang dumulog para sa kanyang anak na lumalaban sa sakit sa puso habang ito ay nagpapatuloy pa rin sa pag-aaral. Ang panawagan ng ina na si Sheila De La Paz. Panoorin po natin ito.
Magandang umaga po. Ako po si Sheila De La Paz. Uh, ako po ay may anak na may sakit. Ang pangalan po niya ay si Christina Cassandra De La Paz. Siya po ay labimpitong taong gulang lamang po at na-diagnose po siya ng congenital heart disease, A V S D. Kami po ay lumalapit po sa inyong tanggapan na makahingi po ng medical na pinansyal na assistance para po sa kanyang nalalapit na heart operation schedule. Papasalamat po ako sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co na rin po. Patuloy po ninyong pagsuporta at pagtulong sa mga taong nangangailangan katulad po namin.
At live mula sa Congress, makakausap natin si Nanay Sheila. Magandang hapon, Nanay Sheila.
Magandang tanghali po.
Opo, kamusta na po ang sitwasyon ngayon ng inyong anak?
Ah, kami po ay kasalukuyan pong naghahanap po po ng mga pondo para po maituloy ang aming operasyon ng aking pong anak na si Casey sa Philippine Heart Center po. Sa ngayon po ay medyo siya po ay nahihirapan sa kanyang paghinga, gawa po kanyang sakit.
Opo, ma,
Kaya minamadali po namin na sana ay mapagamot na po namin siya.
anong klaseng sakit po ito sa puso itong iniinda ngayon ng anak po ninyo?
Um, ano po siya eh, congenital heart disease, A V S D. Siya po ay na-diagnose na meron pong butas ang kanyang puso at medyo malaki na po yung kanyang puso.
Kailan niyo po na, Nanay Sheila, nalaman na meron na palang ganitong sakit po itong anak po ninyo?
Ah, ito po ay naming natuklasan lamang last year ng bandang October twenty twenty-four. seventeen years old na po siya nung amin pong nalaman.
Opo, simula po nun ma'am, ano po yung mga naging epekto? Parang nagtaka po kayo?
Nung, mm-mm. Bali, ano po siya eh, sobrang payat, hindi po siya tumataba, tapos eh, maputlang maputla po siya at, ah, nangihina. Eh, medyo hinihingal po siya pag medyo malaki, malayo po yung kanyang nilalakaran o tumatakbo, yun po, matamlay, yun po ang kanyang. Bali, natuklasan lamang po namin ito nung ito po ay nagkaroon ng sipon at ubo na isang buwan nang hindi sumasakit, ay gumagaling. Tapos nung kanya po ay siya ay na-x-ray, nakita po sa x-ray na malaki na po ang kanyang puso.
Ayun.
Ah, eto po bang anak po ninyo ay hanggang sa ngayon po ay nag-aral pa?
Yes po, siya po ay nag-aaral po doon po sa amin malapit sa eskwelahan.
Opo.
Pero online school lang po siya dahil hindi niya po siya nakakapag-alis uh, ng bahay. Gawa po nung medyo hinihingal po siya pag po siya ay naglalakad.
Opo. So, Nirecommend po sa kanya ng doktor na mag-online class na lang para hindi po siya mapagod.
Opo. Actually, gusto po niya talaga, ang recommendation po ng doktor ay wag po na siyang mag-aral.
I see.
Pero gawa po ng kanyang eagerness na gusto niya pong makatapos ang pag-aaral, hindi mahuli, eh, na kami po ay nakiusap po maaari po ay mag-online class na lamang po siya.
Mm-hmm. Opo. So, grabe yung determinasyon ng anak po ninyo, Nay, na makapagtapos po ng pag-aaral.
Opo.
Ano po yung kinuhang strand ng inyo pong anak?
Tama po. Uh, kasi po siya sa business um, admin.
Okay.
Yes po.
So, ang course, ang course niya ay more on business.
Pag gusto po niya kasi maging accountant.
Opo. Ano daw po na yung pangarap po nitong si Christina? Pagkatapos niya pong mag-aral, ano daw po yung gusto niyang mangyari?
Naku po. Marami po siyang pangarap. Pangarap po niya makatapos talaga ng pag-aaral, magkuha ng accountancy. At kung kakayanin pa nga po namin ho, ay makakuha ng scholarship sa pagmemedisina. Gusto rin niya po magdoktor.
Ayun.
Base po sa kanyang nakaranasan, gusto niya rin po makatulong sa iba.
Opo. So, marami yung pangarap ng anak po ninyo, Nay, ano po, at uh, sana po ay mangyari po yan para naman po yung kagustuhan niya na makapagsilbi, makapagtulong sa ating mga kababayan bilang isang doktor ay ganap po na ma maibigay niya po yung serbisyo.
Mm-hmm. Oo.
Nay, ano po yung ano, ano po yung lagay ng puso po nitong anak po ninyo sa last pong pagpapa-check up, ano daw po yung sabi ng doktor?
Ang sabi ho nung doktor nitong July nang kami nagpunta, um, sa huling kita po nung sa kanyang two D echo, meron daw pong isang malaking butas at may isang maliit at meron pong isang valve na ire-repair. So hopefully po, ang maganda naman pong sinabi ng doktor ay kaya pang takpan yung butas.
Opo.
Kahit po na matagal na po yung panahon. Ibig sabihin po, seventeen years na po pala niyang dala yung sakit niya, eh pasalamat na lang po kay Lord at hindi naman po, wala pong masamang nangyari sa kanya.
Opo. So, ang kailangan daw pong gawin uh, sa puso po nitong anak po ninyo ay kailangan daw pong takpan.
Yes po, kailangan pong takpan yung butas at i-repair po yung isang valve niya ng puso.
Anong... Opo.
Yun po.
Mm-hmm. So, mag-undergo po ng operation talaga yung anak po ninyo.
Yes po, yes po ma'am. At talaga pong open heart surgery lang po ang ang kayang, kay, ang magiging solusyon po sa lahat.
Okay po.
Kasi bago ho kami tanggapin doon sa ospital, kailangan ho ma-fully paid po muna namin yung aming unang bill na nagkakahalaga ho ng kalahating milyon.
Opo.
Bukod pa ho doon, pagka nandun na ho siya sa ospital, syempre tumatakbo pa rin ho yung metro natin doon, yung mga kailangan pa pong gawin sa kanya, pati ho yung recovery, madadagdagan at madadagdagan pa ho yun.
So medyo malaki-laki, partner, ang kailangan talaga ni nanay.
Aha, kahit uh, may, kahit pareha sila may trabaho, talagang kukulangin, partner, dahil medyo
Kalahating milyon. Kukulangin, partner.
Kukulang.
mata, mala, ma, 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 ano yan?
Malaki yung kakailanganin sa operasyon.
At maliban dyan, partner, sinabi ni Nanay Sheila, yung five hundred thousand ay meron pang mga gamot na kinakailangan na bilhin. So yan, uh, Nanay Sheila, standby ka lang ano.
Mm-hmm.
Para sa kahilingang ito, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Uh, Sir Alvin, meron po tayong kababayan na nangangailangan ng tulong medikal para sa kanyang anak na may sakit po sa puso at kailangan na i-undergo po sa operation. Ano po yung tulong ng Ako Bicol Party List na maibibigay po dito kay Nanay Sheila at sa kanyang anak?
Yung papeles po ni, ni Christina, yung kanyang anak po, ni Sheila po ata, Sheila de la Paz, no, ay naisubmit po dito ngayon sa ating opisina, sa tanggapan po ni Congressman na Zaldy Co at ng Ako Bicol Party List. At napag-alaman nga po namin, nangangailangan po siya ng tulong medikal dahil po si Christina po, yung pasyente po, ay may congenital heart disease. Ang naisubmit po kasi sa atin po, dito sa ating tanggapan, na siya po ay uh, nagkakaha-, nagkukulang po ng seventy to one hundred thousand. Kung ito naman po ang hinihingi, hinihiling ni Christina para sa kanya, eh, ni, ni Sheila po, para ni Nanay Sheila para sa kanya pong anak na si Christina, ito po ay walang problema at, at bibigay po ito ng Ako Bicol Party List, itong halagang seventy to one hundred thousand.
Mm-hmm. Nanay Christina, napakinggan niyo po si Sir Alvin, yung halaga po ng seventy to one hundred thousand ay maaari pong maibigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List para naman po makatulong sa pangangailangan po medikal ng inyo pong anak.
Po marami, maraming maraming salamat po, sir. Malaking tulong po ito sa aming operasyon at naway pagpalain po kayo.
Ayun.
Ayun. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Yes po, ma'am. Maraming maraming salamat din po at sa Tabang Ora Mismo.
Apo. At makikipag-coordinate na lang po kami sa inyo, Sir Alvin, ano, sa mga susunod po na proseso para naman ay tuluyan ng matanggap ni Nanay ito pong uh, tulong medical or tulong po mula sa Ako Bicol Party List.
Yes, ma'am. Anytime, anytime po. Walang pong problema.
Opo, Sir Alvin, kung meron kang mensahe sa ating mga kababayan na katulad ni Nanay Sheila na nangangailangan ng tulong medikal, ano po yon?
Opo, sa lahat po ng ating mga kababayan, Bicolano o, or hindi po Bicolano, kayo po ay uh, uh, welcome na welcome pong bumisita po tuwing Lunes dito po sa North Gate sa Batasang Pambansa, sa Kongreso, upang uh, kayo po ay magsumite ng, uh, ng inyong mga requirements, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal po. Eh, ito po ay uh, kami po ang Ako Bicol Party List po, pati si uh, Congressman Zaldy Co, Zaldy Co po ay uh, bukas na bukas ang aming tanggapan upang tanggapin sila para makapagbigay naman po ang Ako Bicol Party List ng tulong sa ating mga kababayan.
Ayun.
Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Officer ng Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso. Maraming salamat.
Salamat.
Yan.
Salamat, ma'am.
Balikan natin si Nanay Sheila.
Bye-bye. Bye-bye.
Opo, Nanay Sheila, ano po yung pakiramdam niyo po ngayon, Nay?
Talagang sobrang thankful po, parang nabunutan po ako ng tinik. Parang ako po ay, kayo po ay isang naging instrumento ni Lord para sa amin po.
Tuloy na po ang mga pangarap ng anak ko na maoperahan at matuloy po niya yung kanyang pag-aaral.
Opo, Nanay Sheila, maitanong ko lang ano, kanino niyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa kagaya po ninyo na nangangailangan po ng ah, medical assistance?
Actually po, ano na po eh, last year pa po ako nag-ipon ng G L nung unang pupunta ko po dito sa ah, Congress office po. Talagang unang-una pong tumulong sa akin ang Ako Bicol Party List, particularly po si Sir Adrian. Talagang very accommodating po at ramdaman ko po talaga na genuine o bukal sa puso po ninyo ang inyong pong pagtulong.
Opo. So patunay po yan, Nanay Sheila, na hindi lang po isang beses, dalawang beses, tatlong beses, kundi maraming beses po basta nangangailangan po kayo ng tulong sa Ako Bicol Party List, ng tulong mula sa Ako Bicol, lagi pong handang tumulong ang Ako Bicol Party List, Nay.
Tama po. Opo, opo.